The unpacking of the mattings. Unpacking, unpacking. They are so happy.
Handa kayo.
Pugay po. Ako po si Princess Araceli N. D. Fiesta, nasa ikalimang baitang.
Pugay po. Ako po si Marjorie D. Comilla, nasa ika-anim na baitang. Pugay po. Ako po si Mary Endel D. Manantay, nasa ika-anim na baitang.
Pugay po. Ako po si Renven P. Natividad, nasa ika-anim na baitang.
Diyan din si Chris Angelo, ang uh, number one na naging arnisador sa Pudoc East Elementary School.
Kami po ay nagpapasalamat sa ibinigay niyong matings. God bless us all. Thank you, thank you, thank you. Mabuhay!
Pugay. Po!
Okay, so sila ang mga arnisadors ng Pudoc East Elementary School, uh, extending the great uh, job that you have given us. Especially the effort of Mister Johnny Tirol na siya ang naging leader sa bagay na ito na magkaroon kami ng mga piraso ng mattings dito sa aming paaralan. Sana lamang po ay magiging uh, matagumpay ang mga ensayo nila at kayo ay kasama sa aming mga panalangin upang sa gayon ay mas marami pang mga nangangailangan ng inyong mga matulungan. Maraming maraming salamat po. More power. Thank you.
Mabiyayang umaga sa ating lahat mga kasama.
Warm up.
Uh, nandito po tayo ngayon. Ipapakita po natin ang kanilang pag- pag-ensayo o warm-up ng mga estudyante. At pinapabot nila sa atin ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa sa binigay nating isang set ng matting. Ayan, labis silang natutuwa guys ang mga kabataan, ang mga elementary school sa aming lugar. At um, babasahin ko po ang ibinigay ni na mensahe ni Madam Lilia Dulay Barnachea.
Dalawang ading ang nandyan eh.
Put po niya sa atin at sa mga taong mga nag-sponsor ng mga iba na nagbigay din ng tulong para sa mga estudyante, para sa mga future na kabataan ng aming barangay. Ito po ang kanyang liham na mensahe sa mga matutulungin at may mga magagandang kalooban na mga donor na tumulong sa pagkakaroon ng pondo sa kagamitang matting para sa aming mga manlalaro ng Arnis dito sa Pudoc East Elementary School. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, taos-pusong pagbukas ng palad upang maisakatuparan ang mas mapayapang pag-ensayo ng mga arnisador. Galak at tuwa na umaabot hanggang langit na pasasalamat kina Ma'am Pimalin Lanyo, ayan po, isa po siya sa mga nag-sponsor na nagbigay. Si Ma'am Binibini Remy Manso, ayan po si Madam Remy nasa Canada. At si Mister Emil Lacasandili, yan po mismo na sa barangay namin, sa Barangay Pudoc East. Saka si Missus Mary Rose B. Manso. At si Binibini Aisa M. Lorena. Ayan. Guys, eh, isa sa mga nagbigay din sa mga tumulong, yung mga una ko nabanggit. At ito naman yung pinapaabot ni Madam Lilia Barnachea sa atin, sa ating group. Nagpapasalamat din po kami sa mga nagpadala ng pondo, ang United O F W Group Charity Vlog, sa pangunguna ni co-founder Rick Yam, admin mentor Liwayway Sanchez, admin British Pinay, Admin Josie Reyes, Admin Joymar, Admin Buhay Relocation Site, Admin Jomakyam Vlog, at sa mga member, Pearl Angel, Marcer, O F W Mangyan, Analing, J R eight eight eight, Nance Mix T V, Ate Jo, Kuya Jer, at si Gandesa Bless, at si T, at ang aming bagong member na si T C Go. Ayan. Pugay at pasasalamat po sa lahat na um-, uma-, umagapay sa mga arnisador ng Pudok East Elementary School. Sana po ibalik ni Lord ng doble o higit pang mas marami ang mga inilaan ninyo sa mga arnisador upang mas marami pa kayo matulungan na susunod na mga araw. Mabuhay ang United O F W Group Charity Vlog at sa lahat ng may mga ambag sa three set of matting. God bless you all. Ayan po ang message ni Madam Lilia sa atin guys, pinapaabot niya. I hope eh, itong mga estudyante na to eh, sa darating na mga araw o mga taon, isa sila sa mga pambato natin sa mga sports pagdating sa arnis.
Jogging!
Alalahanin ninyo, karamihan ng mga mahuhusay na manlalaro ay nagmumula sa mga malalayong lugar. Isa sa mga mapabilang ni someday ang aming barangay na magbibigay ng karangalan sa ating bansa. Ayan. Ayan ang mga kabataan namin. Sisigla, buhay na buhay. Ayan na po. <laughs> Ang sarap nila panoorin guys. Ito naman po ang mga practice, uh, warm up ng mga kalalakihan, mga kabataan. Pinapakita nila kung paano sila mag-ensayo, magpakondisyon ng katawan. O, di ba? Ayan. Karamihan po yan eh, sa aming barangay, eh, magkakamag-anak ang mga tao dyan. Kahit na, kahit na saan man lugar ng Pilipinas, di ba? O? Magkakamag-anak, mm, magkakakilala na halos yan. Mabibilang na lang po yung mga dayo dyan sa lugar namin. Halos karamihan po dyan eh, ano yan, mga magpipinsan, ayan, mga pamangkin, apo na sa tuhod. <laughs> Ayan o, ayan ang mga, mga magiging future na arnisador ng aming barangay. Yan po nagtuturo sa kanila eh, na, na binata eh, dati pong arnisador yan sa kanila.
Siya na ngayon ang mga nagtuturo sa mga kabataan namin doon. Siya nga pala, kaya po ako na po ang nagbasa ng kanyang mensahe ni Ma'am Lilia Dulay Barnachea kasi guys, uh, busy po si Ma'am. Hindi po, wala pong time na maka-video sila. Uh, sa pamamagitan ng mensahe, pinaabot na lang niya sa akin at pinabasa para basahin ko na rin po. Pinaabot ko ang taos puso nilang pagpapasalamat sa inyo. Ayan.
Saan kaya din nyo na ah?
Mamaya ipapakita ko sa, sa inyo ang kanilang mga awardings na, na na-meet nila, mga certification na nakuha, na panalunan nila. Itong mga kabataan na to, maganda mamulat sila sa sports para hindi sila mamulat sa bisyo o sa mga masasamang gawain, para maganda pa sa kanilang kalusugan, mahu- maging mahusay pa sila sa darating na mga panahon na ipa, ipamana nila ang kanilang nalalaman at natutunan sa sports. Ito naman po guys, ang mga kababaihan, mga dalaga ng aming barangay. Mas mukhang mamaliliksi pa yata mga babae ngayon kontra sa mga kalalakihan. Ang huhusay, ang, ang bibilis gumalaw. Oo. Oh, tingnan nyo guys. <laughs> Gagaling. Dumadayo na po sila sa Narvacan, sa Santo Domingo, sa Vigan. Yan ang mga ano, maraming manaka, napapasabak sila sa mga mas mahusay na mga arnisador. More challenge sa kanila yan para lalo sila humusay. Ayan. Ang liliksi ng mga kabataan na babae na to. Mas, mas mapalaban pa sila eh. O, di ba? Ayan. Salamat sa inyo guys sa lahat ng mga tumulong para sa ating mga kabataan. Maraming maraming salamat. At shoutout po pala kay Maria Remedios Manso na isa sa mga nagbigay, isa sa mga mabutihing may ginintuang puso na tumutulong sa aming barangay yan.
Always ingat dyan, Marge Remedios Manso. I hope uh, you always be good to others. Ayan, thank you sa blessing na pinagkakaloob mo sa ating barangay. Naway ibalik pa ni God ang mas maraming blessing po sa inyo. Ayan, tingnan nyo, gagaling ang mga kabataan, guys. Maliliksi pa kontra sa mga lalaki. <laughs> O, di ba? Ayan. Ito naman po ang kanilang mga award, mga certification na nakuha ng mga teachers and mga estudyante. Ayan guys, sila. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you. Bye-bye.